Dapat wala pa yung problema, meron na tayong solusyon. At yung solusyon natin, hindi lang isa. Prepare for the bad days while building the good ones. Narinig ko to minsan sa isang podcast na mag-budget ka daw ng pangmalas. Kasi pag pinasok mo yung business, lagi kang magkakaroon talaga ng extra gastos. Always. Minsan hindi mo inaasahan may mga equipment ka na masisira or may customer na mag-end ng contract or hindi na babalik. May mga empleyado ka na magre-resign. Minsan nga, bigla-bigla na lang na hindi papasok. Kung wala kang emergency buffer or kung wala kang plan A, B, C, D hanggang Z, maubos mo yung alphabet. Ako lagi kong nababanggit ito sa team na lagi may plan B. Kung wala ka kasing buffer or kung wala kang other plans, baka isang issue pa lang, bagsak ka na. Parang you expect the worst. Doon papasok yung being productive. Dapat wala pa yung problema, meron na tayong solusyon. At yung solusyon natin, hindi lang isa. So, dapat talagang be creative. Maging flexible tayo. Kasi ako talagang nakasanayan ko na yung prepare for the bad days while building the good ones.